Sir, good morning po. Police Lieutenant Colonel Gaylor Pagala ng Taytay Police Station. Sir, update lang ako tungkol dun sa nabanggit ni PD Police Colonel Felipe Maragon, yung barangay, police sa barangay?
Patrolya ng Bayan.
Patrolya ng Bayan, sir.
Opo, Kuya Nas, ano, ito po ay na-implement natin dito sa atin, ano, particular dito sa Barangay Arenda, na ang konsepto nito ay collaboration ng lokal na pamahalaan, particular ang barangay at ng ating kapulisan na pagroronda. Ano, magkatuwang na pagroronda sa kanilang mga nasasakupan. Ano, alam naman natin na ang ating kapulisan ay hindi sapat o hindi talaga kayang bantayan lahat, kung kaya't kinakailangan natin itong mga tanod natin nang sa ganun ay mapanatili natin yung katahimikan sa mga barangay, ano. At ang sa ngayon, ano, nagkaroon ito ng magandang resulta dahil yung mga patrollers natin kasama tong mga barangay tanod ay nakakahuli, ano, ng mga shabu, marijuana dito sa ating bayan.
So, itong barangay talaga yung pinaka-immediate na katuwang talaga ng PNP po.
Opo, unang-una sila po ay barangay at kabisado po nila yung kanilang barangay. Sabi ko nga, isa sila sa mga force multipliers na kailangan nating i-empower, ano, nang sa ganun ay mabantayan din nila yung kanilang barangay.
Ito po yung kasama sila doon sa Municipal Advisory Group o Council, itong mga grupong ito sa barangay.
Hindi po.
Iba pa ito?
Iba pa yun. Iba pa po yun. Kahit po yung mga advocacy support groups natin, ano, minomobilize na rin po natin para makatuwang din ng ating kapulisan at ng ating mga tanod.
Tama po ba yung sabi kong na may quote ko si PD Colonel Maragon? Dito po sa Taytay na na-launch yun?
Opo. Na-launch po natin yan. Naging pilot po natin itong area ng Arenda. Ano?
Oo.
At doon nga sa Arenda ay tuloy-tuloy yung pagpapatrolya ng ating kapulisan at ng ating mga tanod kasama ang mga force multipliers natin. Sabi ko nga, may mga nahuhuli nga sila eh, na may mga shabu, may mga marijuana.
So, nagkaroon na po agad ng result itong ano?
Opo, yun po yung mga breakthrough result natin. Ano? Same time, yung feedback po ng pamayanan dahil every night ay ini-implement po natin yung curfew. Hindi lang po sa Arenda, kundi sa buong bayan ng Taytay.
Kasama na po sa pati sa kabayanan.
Opo. Opo, yun po ay ini-implement ng ating mga patrollers kasama ng mga tanod every 10 PM.
Ni-implement po natin.
So yung anti-criminality natin dito, sir, talagang malaking bagay yon. Na, oo.
Opo. <clears throat> Kailangan ho kasi natin talagang pag-aralan ano, kung ano yung crime environment ng isang bayan, dito sa bayan ng Taytay in particular, ano, para alam din natin kung paano i-deploy yung ating mga patrollers.
Ito, sir, na linggo nakaraan o itong week na to, so far, ano pong may update po kayo na mga accomplishment ngayon, sir?
Opo, may mga arrested po tayo na may 5 operations po tayo sa illegal drugs, 6 operations sa gambling, dalawang operation sa loose firearms, ano, at may mga arrested na rin po tayo mga most wanted saka other wanted persons.
Ah, yes. So within the, yun, halo-halo na po itong lugar, sa lugar na yan dito sa Taytay.
Opo. Buong Taytay po.
Yes, sir.
At tuloy-tuloy po yung ating anti-criminality operation.
So, kumusta naman po ang ating Mayor Alan De Leon sa ganitong magandang performance natin ng Taytay Police, sir?
Actually, nung Monday, ano, nag-render kami ng courtesy call kay na mayor, ano, sa ating butihing mayor, Mayor Alan De Leon. At personal ko nga na pinasalamatan na yung kanyang mga suporta nitong nagdaang taon. Then, at the same time, yung commitment na rin namin pagdating doon sa mga programa niya. Ano, again, sa ating butihing mayor, maraming salamat po sa inyong tulong. Makakaasa po kayo na inyong pong kapulisan ay tuloy-tuloy na maging mapagmatyag, tuloy-tuloy na magtatrabaho, at tuloy-tuloy na maglilingkod sa bayan ng Taytay para po mapanatili namin ang natin actually ang katahimikan at kaayusan dito sa bayan ng Taytay.
Sir, isang mensahe po sa ating mga Taytayeños na lamang.
Opo, Ito naman ay lagi kong sinasabi ko yan, no, na sa ating mga kababayan, ang trabahong pulis ay hindi lamang po nakasalalay o nakaatang sa ating kapulisan. Kayo man din po ay may shared na responsibility, ano, sa pamamagitan po ng pagbibigay ng impormasyon, may kaugnayan sa mga kriminal, mga maling gawain na agad naming tutugunan ay napakalaking tulong na po yon. So, yun po.
Maraming salamat po, sir. Police Lieutenant Colonel Gaylor Pagala, Chief of Police ng Taytay.
Thank you po, Kuya Nas.